Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, nandito po tayo sa Grand Palace. Ang Grand Palace na matatagpuan sa gitna ng Bangkok ay isa sa mga pinaka-iconic na landmark ng Thailand. Nagsilbi itong opisyal na tirahan ng mga hari ng Siam mula noong 1782. Ang Palace Complex ay isang nakamamanghang timpla ng tradisyonal na Thai na arkitektura at mga impluwensyang Europeo na ginagawa itong isang dapat bisitahin na destinasyon para sa mga turista at isang simbolo ng mayamang pamana ng kultura ng Thailand. Dahil galing kami sa Bearing Station, kailangan naming sumakay ng BTS SkyTrain papuntang Asok Station. Mula doon, lilipat kami sa MRT Blue Line papuntang Sanam Chai Station. Mula sa Sanam Chai Station, halos 10 hanggang 15 minutong lakad ito papunta sa Grand Palace. Ang pinakamahusay na oras upang bumisita ay maagang umaga o hapon upang maiwasan ang dami ng tao at ang init. Ang Grand Palace ay bukas araw-araw mula 8:30 ng umaga hanggang 4:30 ng hapon. Ang halaga ng tiket ay 500 baht na katumbas ng 810 pesos. Maaring mabili ang mga tiket sa pasukan o online. Kasama sa hindi naangkop na damit ang mga walang manggas na kamiseta, maikling pang-itaas, sitro na pang-itaas, maikling pantalon, punit-punit na pantalon, bike pants, miniskirt at jean skirt. Ang mga mural ay naglalarawan ng epikong kwento ng Ramakien na nagsasabi sa kwento ng labanan sa pagitan ni Haring Rama at ng demonyong Haring Tosakan. Ang salaysay ay kasunod ng pagsisikap ni Haring Rama na iligtas ang kanyang asawa si Sida na dinukot ni Tosakan. Ang Ramakien murals ay hindi lamang isang visual na representasyon ng isang makabuluhang akdang pampanitikan, kundi isang mahalagang artifact sa kultura na sumasalamin sa mga artistikong tradisyon at pagkukwento ng Thai. Ang mga ito ay isang testamento sa impluwensya ng kulturang Indian sa sining at panitikan ng Thai na inaangkop upang umangkop sa mga konteksto ng kultura at relihiyon ng Thai.
Ang mga Demon Guardian sa Grand Palace sa Bangkok na kilala bilang Yaksha ay mga kilalang estatwa na nagsisilbing tagapagtanggol laban sa masasamang espiritu. Ang mga mitolohikal na figurang ito ay nakalagay sa mga tarangkahan ng Wat Phra Kaew, ang templo ng Emerald Buddha sa loob ng kompleks ng Grand Palace. Ang mga estatwa ng Yaksha ay tinayo noong panahon ni Haring Rama III at hango sa mga tauhan mula sa Ramakien, ang bersyon ng Thailand ng epikong Indian na Ramayana. Ang mga nagtatayugang estatwa na ito ay kilala sa kanilang mabangis na ekspresyon, matutulis na pangil, at mga pamalong hawak na sumisimbolo sa kanilang papel bilang mga tagapagbantay. Sila ay nakapwesto na nakaharap sa bulwagan ng ordinasyon kung saan nakalagak ang Emerald Buddha upang matiyak ang proteksyon nito mula sa masasamang pwersa. Ang mga yaksha ay mahalaga sa kulturang Thai at mitolohiya na sumasalamin sa pagsasanib ng mga tradisyong Hindu at Budista sa Thailand.
Ang Wat Phra Kaew ay kilala sa Ingles bilang Temple of the Emerald Buddha. Ito ay isa sa pinakamahalaga at iginagalang na mga templong Buddhist sa Thailand na matatagpuan sa loob ng bakuran ng Grand Palace sa Bangkok.
Ang Wat Phra Kaew ay tahanan ng Emerald Buddha, isang lubos na ikinagalang na estatwa na gawa sa jade o jasper na itinuturing na palladium ng Thailand. Ang templo ay walang mga monghe dahil pangunahing nagsisilbi itong kapilya para sa maharlikang pamilya.
Ang templo ay natapos noong 1783 sa ilalim ng pagtangkilik ni Haring Rama I, ang nagtatag ng dinastiyang Chakri. Ito ay itinayo upang itago ang Emerald Buddha na inilipat mula sa dating kabisera ng Thonburi.
Kasama sa kompleks ng templo ang Ordination Hall kung saan makikita ang Emerald Buddha, gayon din ang iba pang istruktura tulad ng mga aklatan, chedis at assembly hall. Ang arkitektura ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga palamuting dekorasyon nito, kabilang ang mga ginintuan na estatwa at masalimuot na musik.
Ang Wat Phra Kaew ay isang sentrong lugar para sa mamahalagang seremonya ng relihiyon at itinuturing ng espiritual na puso ng Thailand. Ito ay gumaganap ng isang makabuluhang papel sa kultura at relihiyosong buhay ng bansa na umaakit sa parehong mga peregrino at turista.
Bagamat pinapayagan ang pagkuha ng litrato sa karamihan ng mga lugar, maging magalang sa mga karatulang nagsasaad kung saan ito ipinagbabawal. Magdala ng tubig lalo na kung bumisita sa panahon ng mainit na panahon. Isaalang-alang ang pagsali sa isang guided tour para matuto pa tungkol sa masalimuot na detalye at kasaysayan ng palasyo. Isang malaki at ginintuang stupa na matatagpuan sa loob ng templo complex, ito ay paniniwalaang naglalaman ng mga labi ng Buddha. Ang shidi ay natatakpan ng gintong dahon at isang iconic na simbolo ng Grand Palace. Ito ay nakatayo bilang isang testamento sa relihiyosong debosyon at artistikong kasanayan ng mga taong Thai. Ang Garuda ay isang maalamat na nilalang na parang ibon sa mitolohiyang Hindu at Budista, na kadalasang nauugnay sa kapangyarihan, lakas, at proteksyon. Sa Thailand, ang Garuda ay isa ring pambansang sagisag at sumisimbolo sa monarkiya. Karaniwang inilalarawan ng mga estatwa ng Garuda ang nilalang na may katawan ng isang tao at ang mga pakpak, tuka at mga kuko ng isang ibon. Ang Grand Palace ay inatasan ni Haring Rama I nang ilipat niya ang kabisera mula Thonburi patungo sa Bangkok. Nagsimula ang pagtatayo noong 1782 at ang palasyo ay pinalawak at inayos sa paglipas ng mga taon, lalo na sa panahon ng paghahari ni Haring Rama V. Bagamat hindi na naninirahan dito ang maharlikang pamilya, ginagamit pa rin ang palasyo para sa mga opisyal na kaganapan at seremonya.
Ang Belfry sa Grand Palace sa Bangkok ay isang kilalang tampok na arkitektural na matatagpuan sa timog na bahagi ng kompleks. Itinayo noong panahon ni Haring Rama IV noong 1800s, ang belfry ay pinalamutian ng mga mosaic na porselana na nagdaragdag sa kagandahan nito. Sa kasaysayan, ang belfry ay ginagamit para sa mga seremonyal na layunin tulad ng sa nominasyon ng kataas-taasang patriarka. Ito ay bahagi ng masalimuot at magkakaibang arkitektural na tanawin ng Grand Palace na pinaghalong iba't ibang estilo at nagsisilbing patunay sa mayamang pamana ng kultura ng Thailand.
Ang Chakri Mahaprasat Throne Hall ay orihinal na itinatayo bilang isang royal residence at reception hall. Ginagamit ito para sa mga tungkulin ng estado at mga seremonya ng hari, kabilang ang mga piging at pagtanggap ng mga dayuhang dignitaryo.
Ang gusali ay kapansin-pansin para sa natatanging estilo ng arkitektura nito na pinagsasama ang mga tradisyonal na Thai at European na elemento. Ang ibabang bahagi ng gusali ay nagpapakita ng European neoclassical na estilo habang ang bubong ay dinisenyo sa tradisyonal na Thai na estilo ng arkitektura na nagtatampok ng masalimuot na gables at spire.
Ang Chakri Mahaprasat Throne Hall ay isang simbolo ng Chakri Dynasty at sumasalamin sa paghahalo ng Western at Thai na mga impluwensya sa arkitektura sa panahon ng paghahari ni Haring Rama V na nag-antas sa pagtatayo nito. Ito ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa maharlika at kultura na pamana ng Thailand. Ang pagbisita sa Grand Palace at ang ilan sa mga templo sa Bangkok ay isang pagbubukas ng mata at kasiyasiyang karanasan sa kultura.
Kung bumibisita ka sa Bangkok, lahat ng mga lugar na ito ay dapat nasa iyong mga itineraryo sa paglalakbay.
Salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa Grand Palace. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga video tungkol sa kamanghang-manghang mga destinasyon sa buong mundo. I-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong upload. Kung may mga tanong o komento ka, huwag magatubiling mag-iwan ng mensahe sa ibaba. Hanggang sa muli mga kaibigan, paalam at maraming salamat!